Pumili ka na.
Ang truck mo.
Ha?
Truck.
Naando kay na Heidi.
Ah, doon Di ba narin sa ang
Ayan yung kumare ko, kabaysan ko. Manghihingi daw sa akin ng halaman. Ayan, pumili ka na. Kung alin ang magustuhan mo.
Anong mahal niya?
Ano pala? Eh, kaya naman yung bahay. Ano ba kaya ano?
Hindi amin din. Yan ang dati namin gilingan.
Gilingan.
Ay, siya nga pala, no?
Mm. Mga bagong tanim, mare, yun eh.
Paano pagkuha ng gano'n? Wala naman
Ay, bagong tanim. Ito, mare, ang pwede nang kuhaan, oh.
Yan.
Yan. Diyan kita. Kuha na. Ikaw na. Maganda yung dulong yun.
Alin?
Yun. Mga dulong yun. Tapos gagapusin mo rin ng dikit-dikit na gayaan.
Mm.
Ah.
Oh, ay, ang gaganda nga naman. Aba, may violet ka pa kumain, oh.
Mm. Meron. Ayan, ito'y puno, ari oh, puno niyan.
Mm-mm.
Nitong simula nung bumagyong nabaha dito, yan, nangamatay.
Mm-mm.
Yan, pinalitan ko na ng iba.
Ah.
Yan na lang ang nilagay ko.
Mm-mm.
Ayan, oh. Ayan, kunin mo na, mare, lahat, dali.
Ay talagang, ay Mariotti.
Ah. Yan naman ay
Hindi, at papalitan ko na lang yan na ibang tanim.
Oh, ay di ano?
Mm.
Ay di magtiti.
Bunutin mo na yan lahat. Ayan, lahatin mo na.
Yung pala, ah.
Mm, yan.
Mm. Ay di magtitira ako ng isa, violet.
Wag na!
Yung may violet. Tanim pa man din, are.
Mm. Yan. Dito ka, mare.
Mm.
Ay, may bulaklak po ninang.
Hayaan mo siya.
Bang ipapanta ng
Butit may bulaklak. Ayan.
Yan.
nasabitan.
Yan. Oh, ayan, oh. Bigay ko sa'yo.
Oh, kumare, salamat, kumare.
<laughs> Oh, yan ay pagka isang araw dami na uli suwi.
Kaya nga. Wala ka bang, kumare?
Pagka nasuwi ganyan, putulin mo.
Wala bang maliit na suwin? Eh, nakulay pink. Ay, sayang naman, laki.
Ay, wala. Yan, mare, pinuputol.
Mm.
Hindi pa nasuwi bagong tanim eh.
Ay, oh, bayain na. Hindi na.
Pinuputol niya bago ano.
Bago, ano, ilipat.
Mario, yan.
Pinuputol para sumuwi, puputulin niya.
Mm.
Katulad na rin, pinutol ko, susuwi na yan dyan.
Mm-mm.
Isang guhit lang ay talaga ba?
Ito kaya nasuwi, pinuputulan ko din ito.
Ay, hindi po. Maganda ka ng 30 mil.
Ginaganyan ko. O susunod, mayroong tatlo ang suwi.
Oo, oh, gusto ko niya.
Yan oh, may diretso na yan oh.
Makatuso.
Yung guhit lang, konti yung guhit. Ay ba?
Babalutan lang ng bunot na po.
Hindi! Tusok mo lang doon sa tuod. Iano mo lang sa tuod.
Tutusok na lang.
Hindi mo yan babalutan.
Inaabonuhan pa na po.
Ano, ay.
Hindi na.
Ay.
Ito pa. Para madami.
Ayos na po yan.
Madami pa nga yan, oh.
Hindi na bababawi.
May nanghihingi, di bigay ko ng bigay.
Kahit Kahit bagay binili ko, hindi nahingi ay.
Pagkabilis kumapala na po.
Ang ano ay pag nang ko'y nanghihingi rin.
Ay, ari ba ano? Ganun din ang kulay. Eh, magkaiba pala.
Alin?
Ari.
Eh, ito? Eh, isa yan.
Ah, isa ba yun?
Ay, ari iba. Ari yung ano, yung iba ari, oh, gana rin puno.
Ibang ano na yan.
Hindi naman nasuwi. Tamo, wala suwi. Oh, mamatay na yata.
Ah, tama nga. Ano po yung bonggambilya, no?
Bonggambilya.
Alin?
Dapat nga ay ganun niya, ganun.
Ito, bonggabilya yan, oh.
Oh, para po plastic.
Lalagyan ng ano?
Plastic. Ano na, ari, oh.
Para umugat.
Baka gusto mo na ito.
Mm. Ay, ari kumare, inilipat mo din eh.
Oh.
Kala mo yun.
Oo.
Kala ko bili.
At pinapasuloy ko nga yung puno. Pag sumulo yung puno, doon kita bibigyan.
Ayun pala yun.
Ari po ninang ay pagka ano ay para laging may bulaklak, laging pupruningan.
Mm.
Yung bonggambilya.
Tapos nalagyan ng ihi.
Ah.
Dindilig na ihi.
Yun po ang sikreto.
Oo.
Totoo nga na yun.
Ay, oo.
Ay, ba't yung iba po ay bitchin na, no?
O, ayan.
Sa mga bigay mong ano,
<laughs> Dami.
halaman.
<laughs>
Dadalhin pa po ari patayabas. Sabi ko, kumare, iba pala yun.
Alin?
Pahingi ako noon, bonggambilyang yun.
Alin?
Ayoko naman.
Alin? Meron na din yan.
Ah, meron na ba?
<laughs> Ay, ay, bigyan pa kita.
Are.
Pero meron na dyan.
Are.
Meron na doon.
Oy, ayaw nyo na lang maring luma at yun may natubo. Yan, walang dahon. Hindi kaya sa ligot.
Ay, wala kang violet.
Hindi kaya sa ligot itanim.
Oh, wala kang violet dyan.
Ano pa ba doon? Nasaan na?
Ayos na po baka ito po.
Oh, violet. Ang kumare ko, paalis na.
Ay, salamat po.
Na.
Yan.
Ayan, sige.
Baka po mga bisan lang ako.
Bye-bye.
Para rin kumare may pahabol pang isang ano eh.
Mamaya may pahabol pa raw, may pahabol pa. Alin kaya?
Tawag na, tama na.
Ayun. <laughs> Nagandahan siya doon.
Kumare, are, uto mo utoy.
Ang ganda nga naman.
Baka ni hardin eh. Bigla mo binali.
Ay, baka yan ay hindi mabuhay.
Biglang binali.
Ay. <laughs>
Biglang ko binali, nasabi. Ay, nabalin na yan kumare.
Oo. <laughs> Yan. Paalis na sila.
Utoy, ano na palagay doon? Doon, kasama ito doon.
Yan ay kabaysan ko.
Doon, doon. Lagay mo sa plastic mo.
Saka inaanak ko yung kanilang anak. Na anak sa kasal.
Doon, utoy, lagay doon sa plastic. Pare.
Oh, sige,
Oy.
Oy.
bye-bye.
Salamat po.
Ingat po. Bye-bye, pare.
Bye-bye. Sige, ingat kayo. Sara ng pinto.
Salamat po ng marami. Salamat, kumare.
Oo. Alis na. Bye-bye.